Hello! Samahan niyo po ako sa Monday shift ko with thirteen month pay. Ang ganda ng araw, no? Ay, stay gabi pala kasi gabi pala ngayon. So, yun, na-receive namin yung thirteen month pay. And ayan, papunta na ako sa uh, L O B or production para iset up yung tools ko before lumabas. So, ayan, bawal na kayo pumasok dito, ha? Bawal kasi mag-record sa loob. Pero yan, pasilip lang. So, ayan, tapos na ako mag-set up ng tools ko. Papunta na ako sa A T M machine para withdraw yung thirteen month pay natin. And, um, yan lang yung withdraw ko dahil para, uh, hindi ako ma-attempt to use it. Kasi yung gamit ko kasi mostly GCash para sa pantry. So yan, um, tinabi ko yan para hindi magastos for savings. So ayan, may tira pa naman konti. Thank you, Lord. So papunta na akong pantry ngayon para bumili ng konting snacks lang. Kasi magtatambay ako sa loob. So yun na nga, ito lang yung binili ko for myself. Tambay muna sa production before mag-start ang shift. At ayan, E O S na po, pauwi na. Hindi na po ako naka-video sa loob kasi bawal po once again. Thank you so much again. This is Byaheng Chillax.